Ah, sir, kukuha lang po sana ako ng payslip requirement lang po dun sa in-applyan kong loan sa bank.
Mister Cruz, hindi pa ba okay sa'yo yung binibigay namin na nakasulat ng sa papel?
Eh, kasi sir, parang hindi daw po tatanggapin siya ko pag handwritten lang yung payslip.
Eh, pasensya na, yun talaga yung sistema ng kumpanya natin. Lahat ng payslip nakalagay lang sa papel.
Attorney, nakasulat lang sa papel yung binibigay na payslip sa kumpanya namin. Legal ba to?
Hindi po yan legal. Kailangan maayos at kumpleto ang payslip dahil dito nakikita ang sweldo ng empleyado at mga deductions o yung ibinawas sa kanyang sweldo tulad ng buwis at contribution sa S S S, Pag-ibig at PhilHealth. Ayon sa Book three, Rule ten, Section six ng Omnibus Rules Implementing the Labor Code, kailangan na may maayos na payroll ang employer at ang payslip ay dapat naglalaman ng mga sumusunod na detalye. Una, bilang ng araw na sakop ng payslip. Pangalawa, rate of pay, yung kada oras, araw, linggo o buwan. Sahod para sa regular work, sahod para sa overtime work, mga deduction sa sahod at ang halaga ng sahod.
Nanghingi po ako ng payslip sa agency ko. Nakita kong may kaltas ng S S S, PhilHealth at Pag-ibig. Pero nagpa-check ako, walang hulog kahit isa. Ano po ang pwede kong gawin?
Ang hindi pag-remit ng ikinaltas na contributions mula sa sweldo ng empleyado ay kasong estafa by misappropriation. Ayon sa Article three one five, Paragraph one B ng Revised Penal Code, ang employer ay maaaring maparusahan ng pagkabilanggo ng anim hanggang dalawampung taon, depende sa hatol ng hukuman. Kaya yung mga empleyado ay maaaring una magsampa ng kasong estafa sa pinakamalapit na piskalya laban sa employer na nagkaltas sa inyong sahod pero hindi nag-remit. Pwede rin kayong dumirekta sa mga ahensya ng pamahalaan kung saan may contribution na ibinawas pero hindi niremit. Pwede kayong pumunta sa Pag-ibig, sa PhilHealth o sa S S S para sila din ay magsampa ng kaso laban sa inyong employer.
Attorney, bago lang ako sa trabaho bilang cashier. Kinaltasan po yung payslip ko ng uniform at damages nang hindi ipinaliwanag at wala sa kontrata. Legal ba to?
Hindi po yan legal. Ayon sa Article one one three ng Labor Code, hindi maaaring kaltasan ang sahod ng walang pahintulot ng empleyado. Ang maaaring ikaltas sa sweldo ng empleyado ay ang mga sumusunod lamang. Una, buwis o yung withholding taxes. Pangalawa, mga contribution sa S S S, Pag-ibig, PhilHealth. Pangatlo, mga insurance premium para sa empleyado. Pang-apat, union dues kung merong union sa inyong kumpanya. Panghuli, iba pang mga authorized deductions ng Department of Labor and Employment. Subalit, lahat ng deductions na ito ay dapat ipaliwanag at may pahintulot ng empleyado.
Kung kayo ay may nais isangguni sa inyong lingkod, i-follow lang ang aking Facebook account.